Sa dinami-dami ng mga beauty products ako nasubukan, sa mga bagong products mo talaga matatagpuan yung mga totoong ingredients at hindi pa kulang ang ingredients. Kagaya na lang nito guys, hindi pa masyadong kilala to guys. Pero grabe, ang ganda nito guys. May Centella asiatica para lumambot yung mukha mo. Tapos vanilla scent, vanilla yung flavor nila. And then guys, masasabi mo talagang, huy, bakit hindi kinulang sa gatas? Yes guys, sinasabi ko sa inyo, alam kong nag-share na din ako nito nung ilang isang buwan na ako mahigit nito nag-a-apply guys or gumagamit. Ngayon ko lang talaga na-try or na-feel sa sarili ko na grabe, nasa bagong products talaga matatagpuan or mararamdaman yung totoong ingredients at hindi pa binabawasan. Kasi kalimitan dito sa Pilipinas kapag naging mabenta na yung products or kapag nakilala na yung products, guys, binabawasan yung ingredients para mas lumaki yung kita nila. Oh, aminin natin yun. Ganun tayong mga Pilipino. Ay, naku. Oo. Ang tagal-tagal ko na sa market, guys, kasi dati naman kaming nasa market din. <laughs> Hindi lang beauty products yung binibenta ko dati. Kapag nakilala na yung products, guys, oo, binabawasan ng ingredients. Pero guys, ito yung masasabi ko sa inyo. Dito sa Meg Skin na ito, hindi pa siya totoong kilala, guys. Hindi pa siya masyadong kilala sa market. Pero, guys, ang ganda sa combo na to. Walang eme-eme dyan. Hindi pambobola to sinasabi ko. Dito sa Meg Skin talaga, makikita nyo yung talagang meron siyang glutathione, meron siyang Centella asiatica, and then, guys, dito, lotion, fifty S P F ang kasama. Yes, U V B, U V A siya, Mima. Broad spectrum yung kanyang sunscreen. Alam nyo ba guys, yung kapatid kong isa, ayan, eto siya, papakita ko sa inyo. Binigyan ko siya nito, isang sabon at isang lotion. Guys, sabi nung kapatid namin bunso kasi nagbakasyon dito sa amin, ate, bakit ang puti-puti mo? Sabi, ewan dyan sa, sa manang-manang sila. Manang kasi tawag nila sa akin. Kasi ako yung pinakamatandang babae, kapatid nila. Manang ang tawag sa amin, oh, ganun kasi sa probinsya. Eh, sa manang, oh, meron. <laughs> Hindi ko binigyan yung bunso namin. <laughs> Hindi ko siya binigyan. Yung isa ko lang kapatid ang binigyan ko. Nakalimutan na rin ng bunso namin, eh, mahilig din yun magpaputi. Guys, sinasabi ko sa inyo, kung kayo'y may problemang ganito, eto gamitin nyo. At kapag may problema kayong ganito, etong sabon ang gamitin nyo, guys. Nakakatuyot din ito ng pimples. As in, nakakalighten, nakakaputi talaga ng balat. Lalo na kapag sinamahan nyo nito sa buong katawan nyo. Ganito po yung texture ng kanyang lotion, guys. Bagong-bago pa to. Kakabukas ko lang. Ayan. Bomba natin. <laughs> Ayan siya, guys. Ganyan yung kanyang texture ng kanyang lotion. Tapos, guys, yung amoy. Ang bango niya. Hindi yung mabango na ano ha. Alam mo yung mabango na amoy gatas na parang ang sarap kainin. Ganon siya, mga mima. Tapos, ito yung maganda. Kapag kayo'y sumasali sa mga beauty-beauty pageant at gusto nyong mag-instant white, guys, oh, eto. Ayan, oh.
Hindi yan dry guys, hindi yan dry. Walang white cast kasi kahit na meron siyang S P F fifty. Yes, walang white cast guys. Ayun, tignan nyo. Nakikita nyo ba? Oh. O, di ba? O, konti lang yung nalagay ko. O, tignan nyo yung pinagkaiba. O. Wow. <laughs> Wala kayo dito sa Meg Skin na to guys. Kaya sinasabi ko talaga, nasa bagong produkto matatagpuan ang tunay na ingredients at hindi pa binabawasan. Yes, Meg Skin. Ganun po siya guys. Centella asiatica, pampalambot ng balat natin. Nakaka-lighten yun ng mga scars-scars natin guys. Sinasabi ko sa inyo, malalaman nyo na original talaga siya mga mima. O ayan, ang hirap buksan. Dito ako na ano kasi pang, pangatlong bukas ko na to guys. Talaga naman, nakaseal po siya mismo yan dyan guys. Ay naka... Woo! Dito ako na ano sa pagbukas-bukas nito. Kasi yun talaga, dyan mo malalaman na talagang original siya mga mima. O, wala pang namimeke nito. Pag ito'y nakilala na naman mima ay as in. Pipikiin na naman nila. Napakamura lang nito guys. Ganito kalaki o ganyan kakapal. Napakamura lang, one hundred forty-eight pesos lang yung kanyang ano, kanyang sabon. <laughs> Tingnan naman, nasira na lang kasi masyadong madikit yung kanyang, ayan, masyadong madikit. Tapos, papakita ko sa inyo, mima. Ganyan siya. Ayan, papakita ko sa inyo, ganyan siya kalaki. At nakabalot po yan ulit. O, tignan nyo. Hindi yan pocho-pochong sabon, guys. Talagang kapag ginamit nyo yan, ay maglalighten talaga yung skin nyo dito. Yung mga scars-scars nyo sa face or scars nyo sa buong katawan, maglalighten siya, mga mima. And then, guys, kapag kayo ma-pimples, pwede nyo din gamitin. Nakakatuyot po siya ng pimples. Exfoliating din to siya, guys. Meron siyang glutathione, meron siyang Centella asiatica, alpha arbutin, arbutin, meron po siya mga mi. At meron siyang niacinamide. Kita nyo naman. Mayroong nasa, niacinamide ang sabon na to. Yes, paano siya gamitin? Guys, kapag sa mukha at baguhan pa ninyong pag-a-apply, ibabad nyo lang siya ng one minute. Pero sa buong katawan nyo, three minutes nyo po siya ibababad. Kasi yung face natin, malambot lang yung balat niyan. Ay, malambot, manipis ang balat niyan. Makapal ang mukha. Mal, makapal ang manipis ang balat. So, ayan siya guys. one minute lang. Pero pag nagtagal-tagal ka na sa pag-a-apply nito, pwede mo na siyang pabutin two to three minutes. Okay? Guys, mabango siya. Amoy vanilla. Yun yung nagustuhan ko dito. Amoy vanilla. Amoy gatas. Pag ipinaano mo nga sa tubig, yung para ka nang talagang naligo sa gatas, guys. Oo. Hindi pocho-pocho yung ingredients na nilagay dito, mga mi. Talagang as in, totoo, mga mima. Ay, alam ko namang maraming nangangarap para pumuti, no? Kasi tayo mga Pilipino, eh, kapag maputi ka, beauty. Huy! Kaya naman yung mga nagbaba, mga kababaihan karamihan, nagkakandara pa sila magpaputi. Isa na ako dun, oo. Pero guys, alam nyo guys, ang dami-dami ko ng mga nasubukang sabon, mga nasubukang lotion. Doon lang talaga ako tumatagal sa mga merong niacinamide na mga beauty products. Alam ko, matagal lahat, marami na ako nasubukang mga beauty products. Pero sa mga merong niacinamide, Malaki yung butas ng ilong ko. Sa mga merong niacinamide, doon lang po talaga ako nagtatagal sa paggamit. So, ito ngayon siya guys. Alam kong sponsored nila sa akin to, pero guys, hindi pa siya masyadong kilala sa market. Sinasabi ko sa inyo. May nag-check out <laughs> dito. Ang daming chinek out. May nag-check out nito doon sa video ko sa TikTok. Ang daming chinek out. Limang pirasong sabon. Kasi naman guys, sa kapal niya, ayan, one hundred forty-eight pesos lang. And then yung kanilang lotion, three hundred plus po to guys. Kasi punong-puno. Tapos tignan nyo naman, legit na legit lang yung lalagyan. Ang ganda na lalagyan, ang social na lalagyan. Hindi pocho-pocho yung lalagyan niya guys. Talagang hindi tinipid. Pati yung kanilang, pati yung kanilang, ano, yung kanilang, ano dito sa lotion, yung texture, hindi siya tinipid guys. Kaya sinasabi ko talaga na sa mga baguhang products na nagpapakilala pa lang, doon nyo makikita yung tunay na ingredients at wala pang kabawas-bawas. Oo. Kasi, <laughs> alam na alam ko na talaga sa market guys. Alam nyo pag nakilala yung products, uy, basta na lang yan sila gagawa tapos binabawasan para lumaki yung kita. Oo. So, ayan siya guys. Hindi ko naman sinasabi na ang Meg Skin, ibabawasan din nila to pag nakikilala nila. Bahala na si Meg Skin dyan. Basta ang gusto ko talaga, i-maintain nila tong ganitong, ganitong, ganito kaganda. <laughs> Mga may ganito kagandang ano, ano, uh, ingredients na nilagay nila dito. Tapos makikita nyo rin pala yung expiration dito. Tagal pa. Ayan, makikita nyo dyan kapag sa tuwing bibili kayo. Mahihirapan kayo magbukas sa mga original na product ng Meg Skin. Oo, yun yung original. Kasi alam nyo naman guys, maraming mga pinipeking products ngayon. So ayan, galing po mismo to sa Meg Skin, sa official nila. Ayan po yung kanilang official account and pwede nyo silang puntahan doon. Pwede kayong bumili doon. Oo. So, Meg Skin combo. Sabon tsaka kanilang lotion. Wala pa nga silang sunscreen eh. Gusto ko magka-sunscreen na din sila. Diba? Kasi ang ganda talaga. Kaso lang, eto, may sunscreen na rin kasi. Ayan, with S P F fifty na rin kasi yan. Ayan siya, mga mima. Huy! Siyempre, may mga magtatanong na naman dyan. Saan mabibili yan? O ilalagay ko sa comment section yung link ng kung saan kayo pwedeng bumili. Huy! <laughs> Siyempre, mga mima, nasa market ako, kaya binibentahan ko na din kayo habang nagbo-vlog tayo. O, diba? Meg Skin, paano gamitin? O, narinig nyo niya yung kanina. Yung lotion nila, walang limit. Kahit lang oras ka pwede maglagay. Kahit lang beses ka pwede maglagay. Oo. Pero ang ganda ha. Nakikita nyo. <laughs> May instant white. O, diba? Bye guys. That's it for today's video.